Sa ating Government in Action, higit walong daang residente ng Quezon City nabigyan ng tulong pangkabuhayan. At Kalinga sa Maynila Program, umarangkada sa Malate. Si Gab Humilde Villegas sa report. Rise and Shine, Gab.
Higit walong daang mamamayan ng Quezon City ang nabigyan ng pagkakataong makapagsimula ng kanilang sariling negosyo. Sa tulong ito ng Pangkabuhayang Q C Program, kung saan mga residente naman ng Districts one, three at four ang nakatanggap ng livelihood assistance na nagkakahalaga ng sampung libo hanggang dalawampung libong piso. Umarangkada sa Malate, Manila ang Kalinga sa Maynila Program ng lokal na pamahalaan. Hatid ng programa ang iba't ibang serbisyo ng mga departamento na madalas pinupuntahan sa City Hall. Kabilang na ang Office of the Senior Citizens Affairs, Manila Department of Social Welfare, City Civil Registry Office at marami pang iba. Layon nito na mailapit mismo sa mga residente ang serbisyo ng L G U. Tiniyak naman ng Manila Government na patuloy pang aarangkada ang programa sa iba pang lugar sa lungsod. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.